Eh bakit daw kaming mga kaanib sa Iglesia ni Cristo ay hindi nagsa-sign of the cross? Ang pangunahing sagot po namin dyan, mga kaibigan, sapagkat wala po ito sa Biblia. At ito po ay inamin mismo ng mga tagapagturo ng Iglesia Katolika. Katunayan po, mayroon po kaming dala ditong isang aklat na pinamagatang Discourses on the Apostles' Creed. Ito po ay sinulat ng isang pari na si Clement H. Kroc. Dito po sa page 16, sa pagkakaliwat na po sa wikang Pilipino natin basahin, pakinggan ninyo. Ating ikinikintal sa ating mga noo ang tanda ng krus. Ang kaugaliang ito ay hindi ipinag-utos ng formal na batas ng banal na kasulatan. Ito po ang pag-amin ng mga otoridad ng Iglesia Katolika na yun anyang pagsa-sign of the cross, eh hindi anya ipinag-utos ng formal na batas ng banal na kasulatan. Eh ano po ba ang pakahulugan ng mga Katoliko tungkol dyan sa pagsa-sign of the cross nila? Bakit nila yan ginagawa? Hayaan natin sila rin po ang magpaliwanag, ang mga otoridad ng Iglesia Katolika. Meron po kaming dala ditong aklat na pinamagatang Ang Pananampalataya ng Ating Mga Ninuno. Sinulat po ito ng isang kardinal na si James Gibbons. Dito po sa page 9 to 10 ay ganito po ang mababasa natin. Ang krus ay lubos na pinagpipitaganan ng mga Katoliko sapagkat yaon ang kinamatayan ng ating Panginoong Kristo. Ang aming mga simbahan at ang aming mga dambana ay napapalamutian ng krus. Ito'y dinadakila namin bilang tanda ng ating kaligtasan. Napansin niyo po ba ang pakahulugan ng mga kaanib sa Iglesia Katolika kung ano daw yung krus? Ang sabi nila, ito daw ay dinadakila nila yung krus bilang tanda ng kanilang kaligtasan. At dahil nga po sa paniniwala ng mga Katoliko na ang krus ang kanilang kaligtasan, eh sino raw ang may tanda ng Santa Cruz at paano po ito isinasagawa? Pakinggan ninyo at babasahin namin ang nakasulat dito pa rin po sa isang aklat Katoliko na pinamagatang Siya ang inyong pakinggan ng Aral Katoliko dito po sa page 11 ay ganito ang mababasa natin. Ang tanda ng Santa Cruz ay siyang tanda ng taong Katoliko. Ang pagkaantanda ay ang paggawa ng tatlong krus ng hinlalaki ng kanang kamay, unay sa noo. Ayon po sa pagtuturong ito ng mga otoridad ng Iglesia Katolika, sino raw po yung may tanda ng Santa Cruz? Sila po ang mga taong Katoliko. Paano raw po ito ginagawa? Sa pamamagitan ng hinlalaki ng kanang kamay, magkukrus sila, una anya ay sa noo.
Eh ayon na rin sa pagtuturo ng mga paring Katoliko, ano raw ba ang kabutihang idudulot sa isang tao na nag-aantanda ng krus? Pakinggan ninyo at babasahin ko pong nakasulat dito sa aklat na ipinakilala ko na po sa inyo kanina, Discourses on the Apostles' Creed, dito naman sa pahina 17 hanggang 18 sa pagkakalimot na rin ito sa wikang Pilipino. Walang kapangyarihan si Satanas laban sa krus o kaya'y sa alinmang bagay na may tanda ng krus. Ito ang mabisang sandata ng mga Kristiyano laban kay Satanas, pahayag ni Santa Teresita. Ayon na rin po sa pagtuturo ng mga otoridad ng Iglesia Katolika, ano raw po ang kabutihang naidudulot sa tao kapag ka nag-aantanda siya ng krus? Tandaan ninyo itong sinabi ng aklat nilang ito. Ang krus daw po ang mabisang panlaban nila kay Satanas. Hindi lamang po namin alam kung bakit pagka tumatapat na sila sa kanilang simbahan, ano po kaagad ang ginagawa ng isang kaanib sa Iglesia Katolika? Di ba nagsa-sign of the cross? Eh yun daw pagsa-sign of the cross nila, yun daw ay pinakamabisang sandata nila laban kay Satanas. Mga kaibigan, batay po sa ginawa nating pag-aaral, yung pag-aantanda ng Santa Cruz, inamin nila, wala yan sa Biblia. At kung meron mang itinuturo ang banal na kasulatan ng mga taong merong tanda sa noo at kanang kamay, eh sino po itong mga taong ito? Sila po ba yung mga taong maliligtas pagdating ng araw ng paghukom? Biblia na po ang babasahin namin. Dito po sa Apokalipsis, sa 13, 14, itutuloy pa natin sa 16, ay ganito po ang maliwanag na mababasa natin. At nadadaya niya ang mga nananahan sa lupa dahil sa mga tanda na sa kanya ipinagkaloob na magawa sa paningin ng hayop, na sinasabi sa mga nananahan sa lupa na dapat silang gumawa ng isang larawan ng hayop na mayroon ng sugat, ng tabak at nabuhay. At ang lahat, maliliit at malalaki, at mayayaman at mga dukha, at ang mga laya at ang mga alipin, ay pinagbigyan ng isang tanda sa kanilang kanang kamay o sa noo. Batay po sa pagtuturo ng banal na kasulatan, kung meron mang mga nag-aantanda sa noo at kanang kamay, sino po sila ayon sa pagpapakilala ng Biblia? Sila po yung mga nadaya. Tandaan natin, pagka po nadaya, eh meron pong nandaya. Sino po ang dumaya sa kanila?
Pakinggan ninyo, dito pa rin po sa Apokalipsis, sa 20 naman, 8 at 10 ay ganito ang mababasa natin. At lalabas upang dumaya sa mga bansa na nasa apat na sulok ng lupa, sa Gog at sa Magog, upang tipunin sila sa pagbabaka na ang bilang nila ay gaya ng buhangin sa dagat. At ang dyablo na dumaya sa kanila ay ibinulid sa dagat-dagatang apoy at asupre na kinaroroonan din naman ng hayop at ng bulaang propeta, at sila'y pahihirapan araw at gabi magpakailan kailanman. Batay po sa pagtuturo ng banal na kasulatan, sino po yung dumaya doon sa mga taong may tanda sa noo at kanang kamay? Walang iba kundi ang dyablo. Ano po ang sasapitin ng mga taong nadaya ng dyablo? Ang sabi po sa talata, sila anya ay ibubulid sa dagat-dagatang apoy at asupre. Doon anya'y pahihirapan sila araw at gabi. Paano po ba sila nadaya ng dyablo? Kinasangkapan niya yung mga bulaang propeta o mga bulaang tagapagturo. Sa makatwid, kung sinasabi man ng mga pare kanina, ngayon daw pag-aantanda ay tanda ng mga taong maliligtas, pero kapag ka ang Biblia po, mga kaibigan, ng ating sinangguni, ang mga taong nag-aantanda sa noo at kanang kamay, sila po yung mga nadaya ng dyablo, sila po yung mga taong parurusahan pagdating ng araw ng paghuhukom. Ang totoo po, mga kaibigan, merong ipinagtapat ang isang pareng Katoliko kung ano yung kahulugan ng pag-antanda sa kanang kamay at sa noo. Meron po kaming dalang aklat dito na siguradong alam na alam ito ng mga debotong Katoliko, itong Pasyong Candaba. Dito sa pahina 207 ay ganito ang mababasa natin dito sa kanilang aklat. Ipag-utos magkintal sa noo o kanang kamay, sukat pagkakilanlan na sila nga ikampong tunay nitong Antikristong hunghang. Batay po sa pagtatapat ng isang paring Katoliko, yun anyang mga nag-aantanda sa noo at kanang kamay, sukat anyang pagkakilanlan sila yung kampong tunay nito anyang Antikristong hunghang. Kapag ka sinabing kampo ng Antikristo, ano pong katumbas nun, mga kaibigan? Kampon sila ng mga taong kalaban ng ating Panginoong Hesukristo. Kaya nga po, mga ginigiliw po naming mga taga-subaybay, Meron pong pagkakataon na ibinibigay ang ating Panginoong Diyos sa mga tao na nadaya ng dyablo sa pagkasangkapan nga po sa mga bulaang propeta o sa mga bulaang tagapangaral para wag silang maparusahan sa dagat-dagatang apoy pagdating ng araw ng paghukom. Ano po yung ipinagagawa ng ating Panginoong Diyos? Pakinggan ninyo at babasahin ko po ang nakasulat dito sa Apokalipsis sa 18, ang talata po ay 4. Pakinggan niyo ito. At narinig ko ang ibang tinig na mula sa langit na nagsasabi, "Mangagsilabas kayo sa kanya, bayan ko, upang huwag kayong mangaramay sa kanyang mga kasalanan at huwag kayong magsitanggap ng kanyang mga salot." Ito po ang ipinagagawa ng ating Panginoong Diyos sa mga taong nadaya ng dyablo sa pagkasangkapan nga po sa mga bulaang propeta o sa mga bulaang tagapangaral para wag silang maparusahan pagdating ng araw ng paghukom sa dagat-dagatang apoy. Ang sabi po ng Biblia, magsilabas kayo sa kanya, bayan ko, upang huwag kayong mangaramay sa kanyang mga kasalanan at huwag kayong magsitanggap ng kanyang mga salot. Mga kaibigan, nawa po ay tanggapin natin ang mga katotohanan ito na napakinggan ninyo bilang pag-ibig ng ating Panginoong Diyos. Lalong-lalo na po sa mga nasa loob pa ng Iglesia Katolika hanggang ngayon. Ito yung pagkakataon na ibinibigay ng ating Panginoong Diyos na lumabas ka na, umalis ka na sa maling relihiyon na yan. Sapagkat kapag ka hindi ka umalis diyan, tiyak na ang kaparusahan at kapahamakan ng tao. Pero sapat na po ba na ang tao ay lumabas sa Iglesia Katolika para wag siyang maramay sa parusang igagawad ng ating Panginoong Diyos? Hindi po. Meron pang ipinagagawa ang ating Panginoong Kristo pagkatapos mong lumabas sa maling relihiyon para magtamo naman ang tao ng kaligtasan. Ano po ang ipinagagawa naman ng ating Panginoong Kristo? Pakinggan po ninyo at babasahin ko ang nakasulat dito po sa Juan sa 17 at 9 dito po sa saling Revised English Bible sa pagkakaliwat na po sa wikang Pilipino natin basahin. Kaya muling nagsalita si Jesus, "Buong katotohanan ang sinasabi ko sa inyo, ako ang pintuan ng kulungan ng mga tupa. Ako ang pintuan. Sino man na pumasok sa loob ng kawan sa pamamagitan ko ay maliligtas." Ito po ang ipinagagawa ng ating Panginoong Kristo sa mga taong naghahangad ng kaligtasan pagkatapos na lumabas o umalis sa maling relihiyon. Ang sabi ng ating Panginoong Kristo, ang tao ay dapat na pumasok sa Kanya bilang pintuan. Pero sino po ang mga taong tunay na pumasok sa ating Panginoong Kristo bilang pintuan? Sila anya'y napabilang sa kawan.
Ano po ang garantiya ng ating Panginoong Kristo sa mga taong pumasok sa Kanya bilang pintuan sa paraan na sila ay napabilang sa kawan? Sila po ang pinangakuan ng ating Panginoong Kristo na magtatamo ng kaligtasan. Alin po itong kawan? Na dito napaloob ang mga taong pumasok sa ating Panginoong Kristo, mga tao na pinangakuan ng ating Panginoong Kristo na magtatamo ng kaligtasan. Biblia pa rin po ang ating sasangguniin. Dito po sa Gawa 20:28, dito naman po sa salin ni Ginoong George M. Lamsa, sa pagkakaliwat na po ito sa wikang Pilipino natin basahin, pakinggan nyo. Ingatan ninyo kung gayon ang inyong mga sarili at ang buong kawan. Narito hinirang kayo ng Espiritu Santo ng mga katiwala upang pakanin ang Iglesia ni Cristo na binili niya ng kanyang dugo. Ang Iglesia ni Cristo po ang kawan na doon napaloob ang mga taong pumasok sa ating Panginoong Kristo at tiniyak ng ating Panginoong Kristo ang kanilang kaligtasan. Ito nga po, mga kaibigan, ang lubos na naunawaan at sinampalatayanan ni kapatid na Marcial Cuarteros. Kaya hindi lang siya umalis sa Iglesia Katolika, kundi ginawa niya ang pagpasok sa tunay na Iglesia ni Cristo sapagkat naunawaan niya at sinampalatayanan niyang mga katotohanan na nakasulat sa Biblia. Itinuro mismo ng ating Panginoong Kristo na ang tao kapag ka pumasok sa Kanya sa paraang mapabilang sa kawan o sa Iglesia ni Cristo, tiniyak ng ating Panginoong Kristo ang kanilang kaligtasan.